Magandang umaga. Ako pala si Ekla, isang mabuting empleyado. May pangarap pero late na nagigising. Dahil late tayo nagigising lagi, wala tuloy tayo sa wisyo pagkagising dahil sa antok. Pero kailangan labanan natin dahil no work, no pay. Meron pala akong kasabihan. Pumasok man tayong nang kulang sa tulog, uuwi tayong kompleto na sa tulog. Kaya tara, maghanda na tayo ng susuotin bago maligo. Dito naghahanda na ako para maligo. Yun, tapos na tayo maligo, nagsusuot na ako ng sapatos, tapos magsuot na din ng helmet. Take note guys, lagi kayo magsuot ng helmet pag magbabike. Dagdag proteksyon. Huwag tayong jempoy sa kalsada kasi buhay natin ang nakataya. Tara, alis na tayo dahil sobrang late na natin magagalit. Ang boss pag laging late, ayaw ko nang mapagalitan. Dito na biyahe na tayo gamit pala dot natin dyan yung carbon na bike. O kunting pasilip sa gwapo. Kita nyo rin ba yung utak ko dyan? Laki kasi na butas na ilong, pero trademark ng mga gwapo yan. Ito nga pala yung araw-araw na dinadaanan ko. Tapos grabe na yung sikat ng araw dyan, tirik na tirik na sakit na sa balat. Pero kailangan natin yan, vitamins din yan. Tapos dito sa part na to malubak at medyo ahon. Dito din nag-start yung mini karera. Kasi after nung palikong ahon, dyan isang straight na daan hanggang sa crossing ng Casimiro. Tapos pakitang tao tayo dito, stoplight. Eh hehehe. Di joke lang yon. Kahit po nakabike lang tayo, kailangan po natin sumunod sa batas trapiko. Pero guilty ako dyan. Minsan kasi pag nagmamadali ako, hindi ko na napapansin. Sorry na agad guys. Dito nasa opisina na tayo. Time in muna tayo. Akala ko ako na nauna dito. Akala ko lang yun pero maaga pa rin nam na tayo. Pero medyo late ng unti. Naku, tignan nyo, on nine pasok ko. Pero dumating tayo nine oh six. Di ba late tayo, yari tayo nito. Tara, punta na tayo sa area natin nang maumpisahan na ating trabaho. Buksan muna natin yung ilaw at aircon. Para maganda ang ating tulog ay este trabaho pala. Tapos dito galaw-galaw konti. Linis-linisan muna tayo kunti. Para kunyari mabait. Tapos pindudot-pindot para sabihin may ginagawa tayo. Akala mo talaga may ginagawa eh. Tignan nyo tong ginagawa ko, pasilip ko sa inyo. Di ba dami inopen lang naman yung mga application. Tapos nag-open ng YouTube para mag-sound trip. Tapos yung machine. Sabay kape na sarap buhay. Tapos dito nyo malalaman yung sinabi ko kanina na quotes. Hahaha, paggising ko dyan, kompleto na tulog ko. Bahala kayo dyan, bye.